Yan, ang ating paksa ngayon ay tungkol sa isang malaking network na di umano'y disappointed sa isang sikat na aktres dahil sa bagsak na rating ang serye nito.
Anong s mhm.
Eto na, ito ah, yung serye niya pa, di ba? Parang kahit sikat na sikat tong aktres na napapanood nga sa isang sikat na serye, eh bakit ganon?
Mhm.
Sikat na pero flop sa rating ang serye. Kumbaga, konti lang ang nanonood at yung katapat nitong serye ay mas pinapanood, mataas ang rating nun. So, syempre, bakit nagtataka ngayon ay itong malaking network?
Hmm.
Ba't ganun? Sikat ba to talaga? O bakit hindi naman nagre-rate ang show, di ba? So, kayo ba, sa tingin niyo ba, laos na nga ba itong actress na ito?
Pero friendship minsan kasi kahit sikat ka, yung star value hindi yun ang mahalaga, eh, yung
Oh.
Mm.
flow ng istorya ng serye, eh.
Ba oo, baka hindi
Dapat yung tamang project, eh.
Correct.
mm.
Baka naman yung katapat niya, eh, bongga yung ano, yung mga pasabog, yung talagang papanoorin mo talaga.
Bongga.
Tumingin din tayo sa ibang aspeto kasi porket sikat ka parang minsan nasisisi, eh, 'di ba, na hindi nagre-rate.
Mm. Mm, mm. Mm.
Gano'n talaga 'pag sikat ka tapos hindi nagre-rate,
Ikaw?
Oo.
magugulat ka sa'yo talaga masisisi,
Ah.
Oo, baka
eh, yun.
O kasi ikaw bida.
hindi siya na mm, baka hindi siya nabigyan ng magandang material kung sa kung saan siya nagsha-shine, 'di ba?
Oo. Oo.
Actually, kaya lang magtataka ka, dalawa na halos magkasunod daw yung serye. Nung ah, pangatlo na yata ito na serye niya na siya yung bida, tuloy-tuloy, pangatlo
Oo.
Oo.
na. Pero ganun pa rin ang rating. To think na sikat tong Girlita Amor na to. Totoo yung sabi ni Fred Roldan na kapag ka ikaw ang bida, dapat alam mo maraming fans ka na panonood ka.
Mm.
Ikaw talaga nasisisi. Pero minsan, pagka nga yung serye, tama rin si Roldan, pagka sabi niya, ay, hindi naman maganda, laylay, okay, lumaylay na, hindi na papanood ng mga tao, ay, hindi maganda. Mas maganda yung katapat doon kami manonood, di ba?
At saka yung partner ba niya ay may chemistry ba talaga sila? Bagay ba sila talagang ano, panoorin na dalawa?
Oo. Mm.
Minsan factor din yun minsan, eh. Minsan baka naman hindi sila bagay, parang gano'n.
Pe- pero sa tingin ko may chemistry din naman.
Oo.
Ano, ewan ko ano ba talaga
Hmm.
Ito punto per punto lang talaga ang inaano ko, oo.
ang kulang. Oo, oo.
Hin hindi kaya ano, naging overexposed na 'tong si actress kaya baka
Puwede rin,
Pwede rin, oo.
baka kasi gano'n rin 'yun, eh, ba parang may gano'ng possibility rin na baka naumay na sa kanya dahil sabi niyo
puwede rin.
Oo.
magkasunod yung ano, eh, yung mga nauna niyang projects, eh.
Oo. Pangatlo na to eh. Pangatlo ng serye niya siyang bida eh.
Oo, oo. So
Pero alam mo friendship talaga, dapat talaga kasi yung serye na abangan mo yung talagang, "Ay, parang gusto ko ng ano, sana may kasunod na kaagad."
Ganun pa rin.
Dapat gano'n ang
Oo, yung eksena, no?
Mm.
istorya, oo.
Dapat maganda yung
Oo, oo.
Oh, so 'wag lang nag isisi 'wag lang natin isisi sa ano, sa actress, eh, or sa ibang artista, eh.
pagkakasulat. Oo. Tsaka hmm.
Dapat yung mga nasa anong tawag nasa production, sa concept ano, 'di ba?
Production. Oo.
Oo, dapat ginagalingan din
Creative.
Sa creative
nila.
Oo, creative team.
team, 'di ba? Oo, 'yan na naano mo ako. Yun dapat talaga friendship, ma ano rin, dapat aware din sila sa takbo ng istorya.
Yun, di ba? Tot- Totoo yun.
Kasi
Mm.
Correct.
baka naman laylay or something, 'di ba?
Oo. Kasi kapag ka magandang istorya, magandang eksena, abangan mo yung kasunod. Ay, ano na yung kasunod?
Mm.
Talagang tututok, hindi mo iiwanan, di ba?
Oo, oo, totoo.
Oo,
At
Correct.
oo.
saka ano friendship baka naman ano, ah, Yung ay nabanggit ko na pala yung chemistry talaga ng mag-partner, 'di ba?
Ah, ah, ah. Mag, sa tingin ko naman may chemistry, kaya lang ewan nga lang bakit sabi ng mga iba, bagsak
So Ang da
At saka sa
talaga.
ang daming factors.
Ah.
sa krisis natin ngayon na mahal ang gasolina, mahal ang pagkain, mahal ang ano, parang hindi ka manonood kung puro problema makikita mo sa
Mm, mm.
Ah.
istorya. Dapat yung ngingiti ka
Mm.
Basta siya, feel good,
naman, yung kikiligan ka naman.
Mm.
Oo, gano'n.
ganon.
Dapat importante 'yon, 'di ba?
Mm. Dapat ma-spark mo yung imagination ng viewers
So,
Ala alam mo yung ser huling serye ni Dingdong nagustuhan ko yun, ah,
mo.
mm.
ang ganda-ganda, 'di ba? At gusto talaga ng mga tao kasi nga may abangan sino bang pumatay kay Gustavo, parang ano,
Ayun, yung, yung ano, ah, abangan, di ba?
Ah, oo.
abangan. Yung mga gano'ng materyales na talagang bongga.
So, ibig sabihin, baka hindi nga gusto ng mga tao yung serye, kaya hindi pinapanood tong serye.
Ayun.
Ayon doon sa nakausap namin na source na yun nga daw, medyo, medyo, basta itong babae ito, babae, sikat tong babae, pero bakit nga, hindi nga nag-rate ang kanyang serye?
Ay, may clue ba 'yan?
Ito, tita, tatlong sunod-sunod na rin nagkakaserye, ba't ganun pa rin, di ba?
Ah. Oh,
Hmm.
Ganon.
'yan. Sa pelikulang Iligaw Mo Ako. Charot!
<laughs>
<laughs>